Mga kaibigan, ito pong ipinapakita ko sa inyo, yan, roundabout. At uh, aking ipinapakilala sa inyo ang maliit pero magandang lungsod ng Shaqra City. Ang Shaqra po ay nasa northwestern part of Riyadh Province. May layo ito na more or less one hundred ninety kilometers from the city center of Riyadh. So itong uh, daan na ito, papuntang kanan, yung direction na yan, nung nakamotor at saka yung sasakyan, uh, this is the way going to the town of Doroma, or kilala natin yan bilang Dorma. Sa mga Pilipino tinatawag Dorma. Ang tamang tawag po dyan ay Doroma. Itong nasa harapan kong ito, isa ito sa mga landmarks ng Shaqra City. Ito ang Roman Amphitheater. Actually, gusto ko sanang pumasok dyan kaso sabi ng aking guide si Mister Abdul Rahman, sarado yan ngayon kasi undergoing for a major renovation. So kung uh, papasok kayo ng Shaqra from Doroma, dito ang pasok nyo. And then uh, going to the city center, yung sasakyan na yon, susundan nyo yan. Patungo yan sa city center ng Shaqra City. Yung mosque na inyong nakikita sa may harapan, yan ang pinakamaganda at pinakamalaking mosque dito sa lungsod ng Shaqra. Ang Shaqra ay isa lang na payak na lungsod sa northwestern ng Riyadh Province. Narito muli ang pinakamalaki at pinakamagandang mosque dito sa Shaqra City. By the way, itong direksyon na ito ng daan, ito yung papunta ng Huraymila. Ang pagpunta dito sa Shaqra, merong dalawang daanan, from the south via Doroma and from the north via the town of Huraymila. And this direction in front of me is going to the town of Huraymila. Ito namang direction na ito, yung pinanggagalingan nitong mga sasakyan papunta dito sa aking kinatatayuan. Yan po ay galing sa roundabout, yung unang pinakita ko sa inyo na sa harapan ng Roman Amphitheater. At ang direksyon na ito papunta dito sa aking harapan ay papunta ng Huraymila. Ang lungsod ng Shaqra ay maraming mga landmarks at saka historical spots na pwede niyong puntahan at bisitahin. Kaso ngayon, hindi ko yan mapupuntahan kasi tumigil lang ako ng kaunti dito. Papunta talaga ako ng viewing point ng Al Ushaiqer. Ito po ang city proper ng Shaqra. Sabi ko na sa inyo, isang payak na lungsod pero maganda, magandang puntahan. Maraming mga Historical landmarks dito at mga tourism spots na pwede nyong puntahan, bisitahin at mag-i-enjoy kayo. Kaso nga ngayon, ang talagang uh, punta namin ay sa viewing point ng Al Ushaiger. So this is the direction going to Al Ushaiger. And of course, this direction is also going to the town of Huraymila. So if you are coming to the city of Shaqra using the Northern Road via Huraymila, Rugaba, and Gasab, uh, dito kayo lalabas. Opposite direction yung nasa kabilang uh, lane. Uh, kami ngayon uh, going to the north because uh, as I said, we are going to visit the uh, viewing point of Al Ushaiger. Hindi na ako dadaan sa ancient city kasi uh, nakabisita na ako doon. Na-feature ko na uh, ang Al Ushaiger dito sa aking page sa Facebook at saka sa YouTube. So magandang maganda ang lugar. Uh, mag-i-enjoy kayo dito. Simpleng-simple. Tapos maraming kahoy, mga punong kahoy sa gilid ng daan. Okay po mga kaibigan. Ngayon na-introduce ko na sa inyo and uh, babalik ako rito sa Shaqra para puntahan ang mga historical landmarks at mga tourism spots para maipakilala ko at maihatid ko sa inyo kung bakit at kung ano-ano ang inyong makikita. Now we are at the roundabout and uh, we are exiting now, uh, going to the ancient city of Al Ushaiger.